Ay mga katrops. Ayong hapon mga trops. Pauwi na tayo mga trops. Nasa Guadalupe na tayo. So di tayo nag-video nang galing tayo ng Ayala. Dahil grabe sobrang traffic. So isang oras twenty minutes tayo makarating sa Cainta. Araw pa ngayon ng Thursday mga trops. Traffic na, rush hour na. Grabe. Mamaya uh, magbukas tayo ng Waze mamaya mga trops dahil kanina ah, hindi ko sinunod, sinunod yung Waze kasi sobrang traffic. Ah, nagawa lang ako ng ibang daan. Kaya napunta tayo dito sa may J P Rizal. Pumunta tayo ng C five. Nasa area tayo ng Guadalupe mga trops. Grabe traffic. Ang traffic. Kahit ganito lang, pwede lang sana umuusad. Grabe, madilim na yung time check natin mga trops. five thirty-five pa pa lang. Pero madilim na. Traffic pa rin. Sa kabila ang luwag. Ay, ay, ay. Sana tuloy-tuloy na to hanggang makarating tayo ng C five. Mamaya na tayo magbukas ng Waze mga trops. Tingnan natin kung saan tayo nito papadaanin. Go, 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 go. Bilis. Ay, ay. Pinahinto na tayo mga trops. Ay, nagta-traffic kasi. Yun, no? Lalay lang mga trop. Magbukas tayo ng Waze. Titingnan natin kung saan ba talaga ang next destination natin. Ah, go. Go na.
Turn right on J P Rizal Extension.
Okay. Pinaparay tayo sa J P Rizal Extension. Tapos, ah, okay.
Use the right lane to turn right on Lawton Avenue.
Hmm. Tapos, pinakalayaan tayo niya mga katrops.
So hindi natin to sundin mga Trops. Ang gagawin natin, didiretso tayo. Pinapa-right niya ta dito mga Trops, yung nag-right doon. Pero gagawa tayo ng daan. Gagawa tayo ng daan sa atin. Tiningnan lang naman kasi natin yun mga Trops kung saan yung da saan tayo padadaanin niya.
In one point eight kilometers, turn right on one ninety Kalayaan Avenue, West.
So naging one hour na lang siya mga Trops. Kanina one hour and twelve minutes. Ngayon, so nabawasan ng twelve minutes kasi hindi na hindi tayo sumunod. Ang Waze din naman kasi mga Trops, ah, napakahalaga din yun kung hindi mo talaga alam yung lugar. Pero kung alam mo yung lugar, tapos matraffic, tapos may ma ano ka na walang traffic, huwag mo lang sundin. Kaya yun ang ginagawa ko mga Trops, kasi mayroon naman tayong mga daan na iba na doon din ang tagos, doon din yun pupunta. Kaya ayun, so pang ano lang natin to yung Waze mga Trops, pang back up. <laughs> Kaya minsan magagamit pa rin natin yung Waze. Kaya ayun ang ano niya mga Trops. J P Rizal Extension. Yan ang mga katrops. <laughs> Dumaan na yung hari ng krasada mga katrops. Yung ibang jeep kasi mga katrops, ah, magawa ng pasahero. Nasa gitna kasi. Ayan. Sana tuloy-tuloy ito mga katrops. Magra-right na tayo dito mga katrops sa C five. Dami na binta ng series ng motor. Oh. Sana tuloy-tuloy na to. Ito na mga katrops, sana walang traffic.
Stay to the right to C P Garcia Avenue, North Service Road.
Sabi, mag alas siyete na rin tayo makarating sa bahay mga trops. Ang oras mga katrops, alas sais.
In seven hundred meters, use the right lane to exit C E Rodriguez Junior, North Service Road.
Wow, grabe ka traffic.
Sirimundo yata tayo nito mga Trops. Kasi itingnan natin. Maluwag, diretsuhin na lang natin to. Parang wala. Ito yung mabagal sa kabila mga Trops. Pasirimundo yan sila mga Trops. Kaya dito maluwag, padiretso tayo. So, yan o.
In three hundred meters, use the right lane to exit right to E. Rodriguez Junior, North Service Road.
Napa-exit tayo dito mga Trops. Subukan nga natin dito mga Trops. Yung anong oras ba? Tumaas ah. Yung ano. Ay, ang traffic. Ilipat na lang kaya tayo nito. Ano ba ang nangyari to? Ba't hindi umusad? Natin mga Trops, chichimpo tayo mga Trops, lilipat tayo. Chichimpo tayo, nag, ano, tuloy ng motor. Oh.